Guys, magandang gabi sa inyo lahat. Magluluto po tayo ngayon ng longganisa. Yan po.
Ayoko ng plastic.
Yan po yung longganisa. At ito naman po ay pinakbit na may halong galunggong, ang kanyang galunggong at saka baboy, ang kanyang sahog. Yan po, ang sarap-sarap. Yan po. Yummy, yeah. Punta po tayo dito sa baba.
Na yun.
Yan po, nanonood po sila ng TV.
Tanggal na sa
Mr. Bean. Gabi na po dito at madilim. Yan po yung mga pusa namin, naghihintay po ng kakainin. Yan po. O yan po. Tatlo po silang white. Yan po. Wow, ang sarap. Luto na to, Han? Luto na to, guys. Kain po tayo. Mamaya po kakain na po kami ng hapunan. Yay! Ayan po, nilagyan na po ng mantika. Ayan po, ang sarap-sarap naman.
Hindi natin. Tanggal yung balat.
Ayan po. Ayan po. Yan po. Yan po. Malapit na po maluto. Kakain na po kami ng hapunan. Yay!
Ayan guys, kain po tayo. Ulam namin ngayon ay pinakbet na may halong
Bago na charger mo?
baboy at saka isda. Ayan po, may sausawan pa po. Pangtanggal lansa. Ah, sarap. Ayan po, kain po tayo. Sarap. Guys, oh.
Tapos doon naka lima.
Wow.
Ang dami.
Galing naman ang baby niya yan. Ang lakas-lakas kumain ah.
Namin sa ano.
Ubos na lahat ah.